Shoutout tayo mga idol sa aking mga member kay Harry Chan, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, Sheila Bonino, Angelito Brunola, kay Day Ilin Ido, at sa mga nag-renew sa kanilang mga buds kay Richard Umpan, Toren and Your Friends, Marcel Nakil at kay Tita Jean K. Ferres. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At shoutout din sa lahat ng mga nagko-comment sa ating mga bagong upload, lalong-lalo na sa mga nag-likes at sa mag-share ng ating mga upload. Malaking tulong na po yan mga idol. Maraming salamat. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga bagong upload, sa mga silent listener. Shoutout sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard, sa mga baker, sa mga blind community. Maraming salamat sa suporta ninyo. Uh, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Agad na hinila nila ni Damian at Abo ang mga bangkay ng kanilang mga napatay at dinala ang mga ito doon sa likod ng mga makakapal na halamanan para maitago. Pagkatapos nang makapasok na sa bakuran si Tia Sidis, agad na inutusan nito ang batang si Bituin na gumawa na ito ng mga malalakas na mga sabulag at mga usal na pamako. Kailangan nilang maunahan ang mga kalaban na nasa loob at pagkatapos na mailatag ng mga ito ang kanilang mga usal, mabilis nang pumasok ang mga ito doon sa loob ng bahay, padaan doon sa may kusina. Agad nilang naabutan ang apat na mga talim doon sa unang palapag na hawak ang dalawang mga anak nitong si Katunying. Samantalang sa gilid naman ng hagdanan, nandoon pa ang tatlo pang mga talim na binabantayan ang mga kasambahay ng pinuno ng bayan ng Kampo Otso. Agad nang ibinabato nitong si Bituin, Akiko at Tia Sidis ang kanilang mga nakahandang mga usal na nagiging sanhi para mapatigil sa pagkilos ang mga talim ng ilang mga segundo. Agad nang wika nitong si Tia Sidis, "Bituin, Akiko, kunin na ninyo ang mga nabihag ng mga ito. Utoy, Abo, atakihin na ninyo ang mga talim na nandoon sa gilid ng hagdanan. Kami na ang bahala ni Damian doon sa apat na nasa sala."
Mabilis naman na tumalima itong si Bituin. Parang tinangay lamang ito ng hangin dahil sa sobrang bilis na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na itong nakakalapit doon sa dalawang mga anak ng pinuno ng bayan. Agad na dinakma ni Bituin ang mga ito sabay ng mga pagsasambit ng mga banyagang salita na nagiging dahilan para mawalan ang mga ito ng malay at agad na madala ito ni Bituin papunta doon sa may kusina. Agad na inilagay niya ang mga walang malay na katawan ng mga ito doon sa gilid at pagkatapos bumalik ito doon sa may sala. Nakita na nitong si Bituin na nakabulagta na ang apat na mga talima na mayroong matitinding tama sa kanilang mga liig. Ang dalawa pa nga sa mga ito, kamuntikang kumalas ang kanilang mga ulo sa kanilang mga katawan. Samantalang ang mga talim naman doon sa gilid ng hagdanan, napabagsak na din ang mga ito nila ni Abo at Utoy. Nangingisay pa nga ang isa sa mga ito na mayroong tama sa liig at dibdib galing kay Utoy. Wakwak ang dibdib ng talim nang tamaan ng malakas na pag-atake nitong si Utoy gamit ang kanyang mga matutulis na kuko. Agad na itinago nila ang mga bangkay ng mga talim at mabilis na umakyat ang mga ito doon sa pangalawang palapag. Sina Tia Sidis na lamang, Damian at Abo ang pumanhik doon dahil naiwan doon sa baba sina Bituin, Akiko at Utoy para magbantay. Baka kasi mayroon pang ibang mga kalaban ang nandoon at nagtatago lamang. Nang makatungtong na sina Tia Sidis doon sa pangalawang palapag, agad nilang nahanap ang kinaroroonan ng mga talim gamit ang mga usal ng matanda. Agad na utos nito kay Damian at Abo. Nasa silid na iyan ang iba pang mga talim, Damian, Abo, at maaaring nandyan din sa loob ang pamilya nila ni Katunying. Pasukin na ninyo at pabagsakin ang lahat ng mga ito. Ako na ang bahala doon sa limang nasa labas ng mga silid. Matapos na masabi iyon nitong si Tia Sidis, agad nang kumilos na ang mga ito. Agad na winasak nitong si Damian ang pintuan ng silid kasabay ng paglatag ng mga malalakas na usal na pamako. Samantalang itong si Tia Sidis, agad na naabot nito ang limang mga talim at agaran na nagbabanggit ito ng mga usal na nagiging dahilan para mapatigil sa pagkilos ang mga ito. Nakita kasi nila ang biglaang pagkawasak ng pintuan doon sa isang silid at nakita nila ang dalawang nilalang doon sa bungad ng pintuan, isang matipuno ang katawan at isang batang paslit. Sa bilis pa nga ng mga ito, nakita na lamang nila ang dalawa doon sa bungad ng pintuan ng silid.
Kaya agad sanang kumilos ang mga talim para atakihin ang dalawang nandoon. Nabatid agad kasi ng mga ito na mga kalaban ang mga ito, batay na rin sa ikinikilos ng dalawa. Ngunit hindi na nila kayang maikilos pa ang kanilang mga katawan at batid ng mga talim na may tumamang usal sa kanila na mga malalakas na pamako. At nakita na lamang nila ang isang matandang babaylan na nasa kanilang gilid na at nakangisi ito sa kanila. Wika nitong si Tia Sidis, "Pasasalamat kayo, hindi ako ganon kasama na tulad ninyo. Hindi ko kayo papatayin ngayon. <laughs> Ngunit kinakailangan na bigyan ko kayo ng matinding parusa na hindi nyo makakalimutan habang buhay pa kayo." At pagkatapos agad na pinisil ni Tia Sidis ang braso ng mga ito habang mayroong ibinulong-bulong ito doon sa mga talim, nagiging sanhi iyon para mapasigaw ang mga ito dahil sa sobrang sakit na nararamdaman. Biglang nabasag kasi ang mga buto ng mga ito sa kanilang mga braso at lalong naramdaman ng mga talim ang sobrang sakit. Mabilis naman na pinitik ng babaylan na si Tia Sidis ang mga ugat sa liig ng mga ito para matahimik at mawalan ng ulirat. Samantalang sina Damian naman at itong si Abo, nang tuluyan ng makapasok na ang mga ito, bumungad sa kanilang paningin ang nakakaawang sinapit ng pitong mga katao doon sa loob ng silid. Nakagapos ang mga ito at may busal ang kanilang mga bibig. Isang medyo may katandaan ang nakagapos habang maraming pasa ito sa buong katawan na hinala ni Damian. Maaring ito na si Katunying. Samantalang ang iba pa nitong mga kasamahan kasama ang dalawang maliliit na bata, nakagapos naman doon sa may sahig. Dalawa naman sa mga ito nakahandusay na doon sa sahig. Hindi na gumagalaw ang mga ito. Hindi din nakagapos ang kanilang mga kamay at paa at punong-puno ng dugo ang buo nilang mga katawan. Hinala ni Damian, maaaring patay na ang mga iyon. Limang mga talim naman ang nandoon sa loob ng silid na iyon. Ang dalawa pa nga sa mga ito may bitbit na mga itak na mayroon ng bahid ng dugo ang dulo ng mga ito. Agad na nangangalit sa galit itong si Damian at agad na inatake ang mga talim habang naipako pa niya ang mga ito sa pamamagitan ng mga malalakas na usal. Ngunit nang makalapit ng tuluyan itong si Damian, nagawa ng mga talim na mawasak ang kanyang ginawang usal.
Kaya agad na nakagawa ng mga pagkilos ang mga ito at sinalubong nila ng mga pag-atake itong si Damian. Ngunit biglang nawala ang aswang na gabunan doon sa kanilang harapan na labis na ipinagtataka ng mga talim. At pagkatapos biglang sumulpot na lamang itong si Damian sa likuran ng mga ito habang umaangil at agad na pinagkakalmot ang dalawang talim na malapit sa kanyang kinaroroonan. Agad na napaigik ang dalawang mga kalaban nang tamaan ang mga ito sa kanilang mga ulo at liig na nagiging dahilan ng agaran na pagkamatay ng mga ito. Bago naman makaataking muli ang mga talim, biglang sumulpot na din itong si Abo sa likuran ng mga ito at agad na pinagsasapak niya ang mga ito. Agaran na bumagsak ang mga ito doon sa sahig at tinuluyan pa ang mga ito ni Abo habang nakahiga at nakabulagta doon sa sahig. Ang pamilya nitong si Katunying, hindi makapaniwala ang mga ito sa mga nangyayaring iyon. Sa gitna ng kawalang pag-asa, hindi nila inasahan na may darating na tutulong sa kanila. Agad na wika nitong si Damian habang kinakalagan ang mga ito sa pagkakagapos. Ligtas na kayo. Huwag na lamang kayong gumawa ng anumang ingay. Baka may mga kasamahan pa ang mga ito sa paligid ng bahay. Mabilis din na dinampian nitong si Damian ang liig ng dalawang nakabulagta at hindi makapaniwala itong si Damian na buhay pa ang mga ito. Ngunit sa tingin niya, sa dami ng sugat at dugong nawala ng mga ito sa kanilang mga katawan, maaaring babawian na din ng buhay ang mga ito. Kaya dali-daling lumabas ng silid itong si Damian at inaabisuhan itong si Tia Sidis tungkol doon sa dalawang naghihingalo na at nangangailangan ng tulong. Habang lumuluha naman sina Katunying, agad nilang nilapitan ang kanilang dalawang anak na nakabulagta sa sahig na punong-puno ng dugo ang buong katawan. Pagkapasok naman itong si Tia Sidis, agad nawika nito sa mga nandoon sa loob. Lumayo muna kayo sa dalawang iyan. Ako na muna ang bahala. Huwag kayong mag-alala, Katunying. Gagawin ko ang lahat para mabuhay ang mga ito at maisalba. Agad na may mga kinuha itong si Tia Sidis na mga kagamitan. Agad na gumagawa ito ng mga usal habang nakadampi sa mga sugat ng dalawa ang kanyang mga palad. Humiling na ng tulong ang babaylan sa kanyang mga gabay. Lumabas na din sina Damian at itong si Abo para abisuhan sina Bituin doon sa unang palapag. Natapos na ang kanilang misyon at nailigtas na nila ang pamilya nitong si Katunying. Wika nitong si Damian doon sa batang babaylan.
Bituin, abisuhan mo na sina Teniente Aragon na nailigtas na natin sina Katunying. Kailangan na madala agad ang dalawang sugatan na mayroong malalang pinsala sa ospital. Kailangan din na malinis ang mga kalat dito sa loob. Sila na ang bahala sa mga napatay natin at mga nahuling mga talim. May mga buhay pa sa mga ito at nawalan lamang ng malay. Mabilis naman na tumalima itong si Bituin at agad na pinuntahan sa labas ang grupo ng mga sundalo. At nagulat pa nga ang mga ito sa ibinabalita nitong si Bituin. Hindi makapaniwala ang mga ito na agad na magagawa ng grupo ng babaylan na mailigtas ang pamilya nitong si Katunying sa loob lamang ng ilang mga minuto. Lalong namangha ang mga ito nang makita ang mga bangkay sa unang palapag at ang tatlo doon sa labas ng bahay. Nagkakatinginan na lamang ang mga sundalo at naisip ng mga ito kung paano pinabagsak ng mga bata ang mga mababangis na mga kalaban. Inutusan naman agad ni Teniente Aragon ang mga tauhan na dalhin agad ang mga sugatan na kabilang sa pamilya nitong si Katunying doon sa ospital. Tinawagan din ng mga ito ang mga nagmamaniho ng kanilang mga sinasakyan para bumalik na ang mga ito dito sa kanilang kinaroroonan. Kasalukuyang nagtatago pa kasi ang mga ito doon sa kakahuyan. Nang makaakyat naman ang mga ito doon sa ikalawang palapag, mas lalong nawindang ang isipan ng mga ito. Dito nila napagtanto na matinding sagupaan ang nangyayari doon sa loob ng bahay ni Katunying at napatitig ng lamang sina Teniente Aragon sa grupo nila ni Tia Sidis na manghang-mangha pa rin ang mga ito. Napapangiti naman itong si Katunying nang makita sina Teniente Aragon. Wika agad ni Teniente Aragon. Huwag ka munang kumilos, Katunying. Mukhang malala ang mga pinsala mo sa katawan. Kailangan na madala ko kayo agad doon sa ospital. Kailangan din na maabisuhan ang lahat ng mga opisyalis sa bayan na ito tungkol sa mga kampo ng kadiliman na nasa kaloob-looban na ng ating bayan. Nalalagay na ngayon sa panganib ang ating bayan, Katunying. Napasok na tayo ng grupong tinatawag na talim at bukod sa napakarami ang kanilang bilang, napakalakas pa ang puwersa ng mga ito. Mabuti lamang at dumating ang grupo nila ni Dodong Botyok na ipinapadala ni General Mata dahil kung nagkataon na wala ang mga ito, sigurado akong mas marami pa ang nabibiktima ng mga talim, lalong-lalo na ang pamilya mo, Katunying. Kahit naman nahirap sa pagsasalita itong si Katunying, inaabisuhan nito si Teniente Aragon na tawagan ang hepe ng lugar ng bayan ng Kampo Otso para ipaalam ang mga pangyayaring ito. Ipinapatawag na din niya ang kanyang mga opisyalis sa bayan para tugunan ang mga problemang kinakaharap ng mga ito. Wika naman itong si Tia Cedes matapos ang panggagamot doon sa dalawa.
Teniente Aragon, nagamot ko na ang dalawang iyan, ngunit kinakailangan na madala agad ang mga ito doon sa ospital. Kailangan nilang makapagpahinga ng maayos at mabuti at may mga titingin sa kanilang kalagayan. Sa ngayon, kailangan natin na libutin ang buong bayan na ito para mahagilap ang maaring kinaroroonan pa ng mga kalaban. Sana wala pang nabibiktimang iba ang mga ito. Nanlulumon din ang grupo nila ni Teniente Aragon nang makita ang apat na mga bangkay sa loob ng bakuran ng bahay nitong si Katunying. Nandoon ang mga bangkay ng mga ito sa tapat ng pasukan sa harapan. Mga bantay ang mga ito ni Katunying at pinatay ang mga ito ng mga talim sa kanilang pagpasok sa bakuran. Pinadala ni Teniente Aragon ang mga talim na nawalan ng malay doon sa presinto ng kapulisan at pinadala naman ang mga namatay doon sa morgue ng bayan. Pagkatapos na malinis ang bahay nila ni Katunying, agad na lumabas ang grupo nila ni Teniente Aragon at Tia Sides at pagkatapos muling naglilibot ang mga ito sa buong bayan nang makabalik na sa kanilang kinaroroonan ang mga sasakyan nila. Samantalang doon naman sa bukirin ng Kampo Otso, pagdating nila ni Botyok doon, agad na ibinabalita ng mga ito sa kanilang mga kasamahan ang tungkol sa pagdating ng grupo nila ni Tia Sides sa sentro ng bayan na labis na ikinatuwa nila ni Maki at ng lahat ng kanilang kasamahan. Nangangailangan talaga ang mga ito ng dagdag na makakasama para labanan ang grupo ng mga talim. Wikang tanong nitong si Maki kay Botyok. Ano na ngayon ang balak mo, Dodong Botyok? Itutuloy pa ba natin ang ating plano sa pagpasok sa kagubatan at tuluyan ng wakasan ang grupo ng mga rebuilding talim? Itutuloy pa rin natin ang ating plano, Tiyo Maki. Matapos natin na mapatay ang lahat ng mga talim dito sa kagubatan at ang alas, isusunod natin ang mga nandoon sa bayan. Darating din sina Tiyo Lucas kasama ang mga matatandang gabunan na galing sa lugar ng Mahanay, ang mga matatalik na mga aswang na kaibigan ni Tia Sides. Malaki din ang kanilang maitulong sa atin. Kailangan sila doon sa Tumana para mabantayan ang lugar na iyon. Kailangan ng dagdag na puwersa ang grupo nila ni Arid. Darating din sina Kuya Nitoy, kaya natitiyak kong kayang-kaya na natin na kalabanin ang kanilang malakas na puwersa, Tiyo Maki. Sa ngayon, kinakailangan mo nang magpahinga tayo at magpalipas ng gabi. Bukas na bukas ng umaga, simulan na natin ang pagpasok sa kagubatan ng Kampo Otso. Hagilapin at hanapin natin ang pinagtataguang kuta ng mga rebuilding talim. Dudurugin natin ang lahat ng mga ito. Wala tayong ititirang buhay sa kanila. Papatayin natin ang lahat ng mga kampo ng kadiliman.
Sa kabilang banda naman, matagumpay na nakausap ng grupo nila ni Commander Abkaya ang pinuno ng mga aswang na sungayan doon sa kabundukan ng Campo City. Ayon pa nitong si Inko Armak, ang pinuno ng mga aswang na sungayan, matagal na nilang alam ang pagdating ng kanilang grupo sa bukirin ng Kampo Otso. Ngunit nanatiling tahimik muna ang mga ito. Ayaw niyang gumawa ng anumang hakbang na walang pahintulot galing kay Commander Abkaya. Ngunit ngayon, dahil itong si Commander Abkaya na ang lumapit at humingi ng tulong, hindi sila magdadalawang isip na tulungan ang pinuno ng mga rebelde. Agad na sumama ang buong pangkat nitong si Inko Armak sa grupo nila ni Commander Abkaya. Samantalang nakakausap na din ng alas ang mga engkantong tikling at nagpahatid na din ng kagustuhan ang mga ito na tumulong na din sa labanan. Doon naman sa bayan, agad na napag-alaman ng grupo ng alas ang nangyayari doon sa kanilang mga kasamahan na talim doon sa bahay ng pinuno ng bayan. Kaya agad na naalarma ang mga ito. Kaya utos ng pinuno ng mga talim na isang alas para maglabasan muna ang mga ito sa bayan na iyon at muling magmanman ng palihim. Lahat ng kanyang mga tauhan, inutusan at inaabisuhan ang mga ito na kinakailangan agad na makalabas ang mga ito sa kaloob-looban ng bayan ng Kampo Otso. Kapag marami kasi ang kanilang bilang na nasa loob ng bayan ng Kampo Otso, malaki ang posibilidad na mararamdaman agad ang kanilang presensya. Batid kasi ng mga ito na malakas ang may gawa sa likod ng pagpatay sa kanilang mga kasamahan. Hindi kasi ganon kadaling mapatay ang mga talim. Kung mga ordinaryong mga antingero lamang o mga ordinaryong albularyo ang gagawa. Kaya bago pa sila maramdaman at mahanap ng grupo nila ni Tia Sidis, nakalabas na ang mga ito ng bayan. Ngunit hindi pa rin nagbago ang plano ng mga ito na sakupin ang buong bayan ng Kampo Otso. Sa mga pagkakataon na iyon, nandoon ang grupo nila ni Teniente Aragon at Tia Sidis sa presinto ng mga pulis. Nag-uusap na sina Hippie Sario at Teniente Aragon sa mga gagawin nilang hakbang. Nandoon na din ang mga opisyal ng bayan. Takot na takot nga ang mga ito dahil sa kanilang napag-alaman at nag-alala agad ang mga ito sa kanilang mga pamilya at doon sa mga taong naninirahan sa bayan na ito. Agad naman silang inaabisuhan ni Tia Sidis sa kanilang mga gagawin. Wika ng babaylan.
Huwag kayong pangunahan ng takot. Totoong mababangis ang ating mga makakalaban dahil masahol pa ang mga ito doon sa mga halimaw. Ngunit kailangan na magpakatatag. Kailangan ng mga tao ang ating presensya. Mas malalagay lamang tayo sa alanganin kung maunahan tayo ng takot. Sama-sama tayong labanan ang mga ito. Sama-sama natin na pabagsakin ang mga halimaw na ito. Magtulungan tayo. Kailangan na maiparating agad sa lahat ng mga tao ang problemang ito. Kailangan nilang makipagtulungan sa atin. Sa gabing ito, Teniente Aragon, kinakailangan na maglilibot at hindi pwedeng magpabaya kahit na wala na tayong nararamdaman ng mga presensya galing sa kadiliman dito sa kaloob-looban ng bayan. Kinakailangan pa rin sa lahat ng mga oras na mag-iingat sa ating mga kilos at galaw. Agad naman na sumang-ayon ang dalawang opisyal sa sinasabi nitong si Tia Sidis. Ipinaalam na din nitong si Teniente Aragon kung gaano kahalaga ang grupo nila ni Tia Sidis sa kanilang misyon at kinakaharap na problema dito sa kanilang bayan, lalo na ang nagawa ng mga ito sa pagligtas sa pamilya ni Katunying. Kaya batid ng mga pulis na kasama ang grupo ng babaylan doon sa mga sundalong nakapwesto na doon sa bukirin ng Kampo Otso.